Magandang gabi mga kalapatids. Ayan po. Meron po tayong nagbabalik na ibon. Ayan. Ayan niyo po ba? Hindi po kaya si kwatro yan mga kalapatids? Hindi kaya yan si kwatro ni Amigo? Shout out Amigo, Punong Ministro Loft TV. Ayan. Lusot pa siya mga kaibigan. Nagmomult or naglulugon. Ayan, shout out Idol Amigo. Ayan, pwedeng palitan niya ng 10 balahibo ng kalapate. <laughs> 10 lang. Ayan. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Ingat. God bless mga kalapatids.